Michelle! Saan pupunta?
Bebenta ko to.
Puti. Ala, nalaglag yung mga pera. Patingin! Patingin nga!
Ito.
Ay, lastik. Walang yang. Pa- Sige, samahan kita. Walastik na iya.
Wait lang.
<laughs> Samahan kita.
Akin ang pera ha.
Yung pera yan, hindi mo ba ako bibigyan dyan?
Mm-mm.
Grabe naman.
Trabaho ko to eh.
Trabaho mo yan? Ha? O kamay mo, bali na, madadagdagan pa. May tetano pa yung panay bakal panay ng panay, panay ano, kalawang.
Ito ay dala.
Kira. Oh. Bilisan mo. At ang init. Baka naman pati yung mga grinder natin, ibenta mo na. Trabaho niya daw to eh. <laughs> Mag-ipon siya ng kalakal. Bebenta niya dito sa kalapit namin junk shop. Boss, may bebenta daw sa'yo si Michelle.
Kamay mo.
Ay, bebenta daw niya yan. Oh. Iba yung presyo ng ano, ano, yung ano, yung parang mga ano dyan.
Ay, pero, oo.
Na-check mo yun.
D V D?
<laughs> Negosyo daw yun ni Michelle, huwag ko daw siya pakialaman.
Ano yan?
Oo.
Nangyari sa'yo, Michelle?
Putol ang buto sa braso. Napaka, tapos ko lang magtrabaho, napapagod nga ako.
May gumawa ba ngayon?
Meron.
May bakal pa pala to.
Oh.
Hanggang kailan ka pa ba magpapagawa?
Eh, gusto, kung ako lang tatanungin ko, ayoko na eh. Ang gastos eh.
Ay, hindi pa tapos?
Araw-araw nagpapasahod eh.
Kala ko nakadikit.
Aba! May twenty na si Ichin ah. Nga daw.
Ano bibili mo dyan, be?
Negosyante na, negosyante na ang bebe ko ah.
Ano bibili mo dyan, be? Ha? Pag ito ay magaling ka lang sa may ano ka, may makukuha ka pang piyesa dito.
Yung binibili ng mga ano, nagre-repair.
Mm.
Hmm.
Mga computer. Kay Ken Ken niya tinago dati pa. Nawala si Ken Ken. Ala, pinagbebenta ng mga bata.
Saan? Bakal.
Hmm? Pabisa sa mo pinagkukuha yung mga yaan. Mission eh, nagwo-work eh. Ay, nakakatakot. Mission nagwo-work eh. Work niya daw yun eh.
Ano ba? Dalawang kilong bakal.
Ha?
Dalawang kilong bakal.
Okay.
Aba, may pera si Ichan ah.
Galing yan.
Chan, ang galing mo, Ichan na ba? Talaga naman eh.
May forty na ba?
Ay na.
Sabi nung nagbenta sa akin, hati tayo dyan ha.
Tig thirty-five tayo dyan, ha?
Tig thirty-five tayo, sabi ni Rio.
Ah, magaling.
Galing nga ang kwenta nun eh.
thirty-five.
Magaling mag, ano.
Una ano naman ang kamay niyan?
Bali ang buto.
Anak ko.
Ilang araw na pala nangyayari, hindi siya nagre-reklamo. Nung tatlong araw na, saka na nagreklamo.
Aba.
Mama, masakit talaga.
Na, paano? Ha?
Isang linggo na kamo. Naba, na, nalaglag. Aba, dapat nga daw. Ang daming pera, Michan ah. Pingi mama.
Saan nalaglag yan?
Damit to ni Kuya Rio, baliktad pa. Nasa kwarto ni Kent. Ano?
Aba.
Ang dami pera, wala ba akong ka-share yan?
Yeah, tang.
<laughs>